Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, ngayon po ay kapistahan ni San Andres, isa sa 12 alagad ni Jesus, ang dakilang kapatid ni San Pedro. Subalit sa ating bansa, ang ginugunita sa araw na ito ay ang alaala ng ating bayaning si Andres Bonifacio. Tamang-tama po pinag-uusapan ngayon sa ating bansa, sa ating politika. Ano nga ba ang ibig sabihin natin ng kabayanihan? Sino nga ba ang bayani? Bakit nga ba kailangan natin ng mga bayani? Ani po na isa sa pinakamayamang tao sa mundo na si Warren Buffett. Noong kausap niya ang ilang mga kabataan, niya, "If you tell me who your heroes are, I'll tell you how you're gonna turn out." <laughs> Ibig pong sabihin, kung sino raw ang iniidolo natin, kung sino ang tinitingala at hinahangaan natin, iyon din ang ating kalalabasan, kahihinatnan. Kaya't kailangang piliin ang mga bayani. Dahil di lang sila laman ng ating nakaraan, sila rin ang tatakda, ang huhubog ng ating bukas. Kung anong klaseng mamamayan ang hangad natin para sa ating bayan. Kaya dapat piliin yung mga kumakatawan ng matataas nating hangarin tulad ng tapang, katapatan, katotohanan, katarungan. Tulad ni Bonifacio na namatay para sa kalayaan ng bayan. At tulad ni San Andres na naging martir sa pagsisiwalat ng mabuting balita ng Panginoong Hesus. Kapamilya, sino nga ba ang iyong mga bayani? Amen.